Mga idol, mayong hapon mga idol. Kita man ang lubi mga idol. Na, kana ba kana? Kanang lubi ha mga idol. Kita mo ana. Ah, grabe pag mo kita atubangan mo na. Di na mao mga idol. Kana ra mga idol. Kanang sa ubos mga idol. Kita mo na um. Ah, parang nagputi mga idol. Kita mo na, kasabot mo kung sana. Oh, tara atong duolon mga idol. Tara. Diri ragi. Diri agi mga idol. Kita mo na mga idol. Tan-awa mga idol. Tan-awa mga idol. Ug unsa na siya mga idol. Hala. Hmm. Dudaghan naman day mga idol. Tanawa mga idol. Hmm. Kaila mo ani? Ah, kung hilig mo ani mo inom, ah, kaila mo ani oy. Oh, <laughs> di ba? So tanawa oh. Ganahan mo na. So mo ni akong kalingawan diri mga idol, mahapon ug mabuntag mga idol. Mo ni akong kalingawan. So karong hapon na mga idol. Ah, dawatonon na ni mga idol. Tara oh. Uh, katamisa ni mga idol. Tanawa mga idol. Oh. Dudaghan na mga idol katong gahapon mga idol, murag diri ra to kutob. Karon murag oh. Daghan-daghan na gyud. Hapit na mapunong baso ani mga idol. Kalami sa tuba mga idol.